So what's up mga ka-idol? Bale, andito tayo ngayon mga ka-idol sa R R Family Spring Resort. Ayan, bale actually po mga ka-idol, bale nag-overnight kami dito para makapag-relax din. Ayan. So ang gagawin natin dito mga ka-idol, itutur ko kayo gamit itong D J I Avata two F P V drone. So tara! So actually po mga ka-idol, dito tayo ngayon mag-i-start sa basketball court nila. Ayan. So, ayan. So, itutur ko kayo mga ka-idol. Ayan. So, pupuntahan muna natin yung pinaka entrance po nila. Ayan. So, medyo mataas na tayo mga ka-idol, no? Ayan. So, actually po mga ka-idol, dito po yung entrance nila. Ayan. So, medyo malakas ang hangin. Ayan. So, ayan. So, nakikita niyo naman mga ka-idol. So, dito po yung entrance, entrance po ng R R Family Spring Resort. Ayan. So, pagdating natin dito mga ka-idol, medyo malakas po ang hangin. Ayan. So, dito po yung information room nila. So, dito tayo papasok. Ayan. Ito po yung entrance nila. Ayan. Tingnan nyo naman mga ka-idol, napakaganda. Tapos dito, ayan. So, dito tayo papasok sa, ah, swimming pool. Ayan. Ayan. Pagdating natin dito mga ka-idol, yan yung function hall. Tapos, ito yung swimming pool nila. Ayan. So, bababa tayo dito. Actually po mga ka-idol, may mga naliligo na rin. Ayan.
So dito tayo tataas, may nag-sliding. So balik tayo, taas tayo. Ayan, ikot tayo. Babalik tayo dito sa kabilang fall. Ayan. Meron ding fall dito mga idol. Ayan, ayan. Ayan, napakaganda, no? So isa po pala dito mga idol sa mga pinakasikat ng Bukidnon. Ayan. Tapos pagdating natin dito, meron din dito. Ayan. Ito yung nakikita nyo mga idol, ito po yung sa loob po ng resort. Ayan, tapos taas tayo dito. Ito rin yung isa nilang fall. Ayan. Tingnan nyo naman mga idol, <laughs> napakaganda talaga dito. Ayan. So meron din sila dito mga idol, pagdating nyo dyan. Ayan. Ito. Ayan. Pwede ta, pwede po yung mga baby dito mga idol na mahilig pong maglaro. Ayan. Tingnan nyo naman, napakaganda. Ayan. Ayan. Pagkatapos nito mga idol, dito naman tayo sa pinaka-lake nila. Ayan. Medyo pinapractice pa natin ito mga idol kasi mahirap na, baka mabangga tayo. Ayan. So ito po yung pinaka lake. Ayan. So ikot tayo. Tignan nyo po yung mga cottage nila. Ayan. Ang ganda oh. Ayan. I love R R. So dito tayo papasok. Papasok tayo dito mga idol sa papunta dito sa mga maraming pine tree. Laking sapatos oh. Pasok natin dito, ipalusot natin. Ayan. Ayan. Ito po yung mga pine tree mga idol, no? Hmm. Sarap dito mga idol, no? Ayan. Ito yung mga pine tree nila. Kung gusto nyo magpahinga dito, ay talaga naman marerelax kayo kasi napakalamig po ng hangin yan. So dito tayo dadaan. Ayan. So lulusot tayo dito. Dito tayo lulusot. Ayan. Pasensya na mga idol, medyo malikot kasi malakas kasi ang ano ngayon, hangin. Ayan. Tingnan nyo naman. Oh. So bababa tayo dito. Ayan.
Oh, tignan nyo naman. Oh, napakaganda. So pagdating nyo dito talaga mga idol, marami talaga kayong mapapasyalan dito. Kasi napakalawak po talaga ng area nila. So medyo itataas natin mga idol kasi ayan, dito pala yung daanan. Sa baba tayo dito. Ayan. So dito po yung ano. Opo, opo, opo. Parang nasa ano ako ngayon ah. Nasa Japan ah. Ayan, ayan. Ayan. So may gate uli dito. Napakalawak ito mga idol. Sulit yung ninety pesos nyo. Pag halimbawang mag-overnight naman po kayo, pag sampu kayo, four thousand yun. Like for five hundred kayo bawat isa. four hundred pala, sorry. So dito tayo sa part. Ayan. So kung mapapansin nyo mga idol, ang dami pong sasakyan dito kasi ang dami pong nag-overnight. So andito tayo ngayon. Ayan. Ayan, parang tanga oh, nakataas. So dito tayo. Ayan, may mga nagluluto po doon. O, diba? Ayan. Dating natin dito mga idol. Dito tayo ikot. Ayan, baba tayo. Mm. Ayan. So ito po yung napakaganda talaga sa D J I Avata two. Mabilis lang kontrolin. Kaso nga lang, eh, syempre, hindi pa natin gaano kabisado. So ipra-practice pa natin ng maayos kasi medyo magalaw po tong kamay ko eh.